Hulicam, isang sikat na vlogger namataan kumakain ng lugaw overload dito sa Borj's Eatery and Tapsilogan. Dito natin mapapatunayan na dito sa Borj's Eatery and Tapsilogan, masarap ang lugaw dahil dinarayo ng mga sikat na vlogger.
Wow.
Isa ito si Alan De Los Santos, ang driver ng Garfield Jeepney.
Oh, su bulong ko sa buni, balik mo na.
Dai man nauli an su buni ko. Masarap. Ano masabi mo sa lugaw ng Borj's Eatery? Kaya paki-follow
Balik mo na sa bulong ko sa buni.
Paki-follow ninyo si Alan De Los Santos, sikat yan na magikero, magikerong tarantado. <laughs> Ano na, kumusta na?
Dai lamang maklik ang video mo man.
<laughs> At iyo, i-video ko pa sa jeep niya. Ayan, abangan ang jeep niya. Susunod na rito. Para abangan ninyo.